So, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn and today ay kasama natin ngayon si Michael! Hi, Michael!
Hello guys! Hello!
Hello! So, ngayon ay nandito tayo, Michael, sa isang game kung saan hahabulin tayo ng isang ulo.
Hahabulin ang ulo?
<laughs>
Ayaw ko na.
Pero hindi siya basta-basta na ulo. Isa siyang chicken nugget!
Sarap naman ang ulo na yan.
<laughs> Pero yeah, uy, kasama din pala.
Ay, di. <laughs> Ay, Digo.
Kasama din natin si Digo. Eh, pogi!
Uy, si Kuya Digo.
<laughs> Ay, Kuya Digo! Wala siyang boses, guys. Pero tara, no? <laughs> Ah! Ba't ako, manyari sa, ewan ko, hindi naman ako tumalon.
Uy, ba't ka tumalon?
Ayun, natapon din pala kayo.
Ayun.
And kailangan natin maging maingat dito, no? Kasi habulin kasi tayo ng, oh, wala naman pala mga ulo dito. Ah!
Saan ba yung nangahabol?
Meron!
Dito, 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 dito,
<laughs> Uy, wow! Ang lupit naman ang smile nung nanghahabol.
Ah! Nahuli.
<laughs> Nagulat ako!
<laughs> Nahuli ka, Lynlyn! Ka nahuli, Lin.
Meron pala doon sa taas! Hindi, eh, sa taas. Meron pala doon sa harap ko!
Ang dami sila.
Oh my God! Akala ko isa lang yung nanghahabol. Hindi pa... Oh! Ano ba yan?
Saan ba yung nahabol?
Cowboy!
Uy,
Ako wala po. Yeah! Dalawa sila!
bisa mo.
Uy, freeze gun daw. Pag...
Uy, may ano yan.
Ay, Robux pala. Wala tayo niyan eh. <laughs> Saan tayo pupunta nito?
Game, game. Ito, may isa pa oh.
Naku, ang ano naman ang maze dito.
Kailangan natin makalabas.
Oh no, sige go, ikaw yung bait.
Ito.
<laughs> Digo!
Sundan natin si Digo. Go.
Sige, sundan na natin si Digo.
Go.
Ah!
Wala!
No!
Wala, may dead end pa.
<laughs> Ano ba yan? Palagi ako namamatay! Dapat pro ako dito eh.
Ba yan? Ka uno.
No!
Ay, dead end!
<laughs> Uy, may tao dito ako nakasalubong si Pang. Ah! Oh no, ang dami!
Pang.
Dalawa sila nanghahabol sa akin.
Ah! Wala.
Ayan, ikaw yan. Saan ba dito yung daan? Baka dito. Ay, hindi ba?
Dito, Lin. Tatlo sila dito.
Oh no!
Wala, dead end dyan, dead end.
Ano ba yan?
Ah!
Ang dami!
Ang dami nila. Ito, nakita ko na.
Ayun! Nakita na kita. Ang laki naman ng chicken nuggets dyan. Ano yan? Parang Malamario ha. Ah! Ah! Dito yung daan, Kel! Dito oh, may maliit na butas dito.
Tara.
Uy, nawala na si Digo ah.
To.
Nandito pa ba si Digo?
Oh, checkpoint.
Eh! Nala, nakinain na ata ng chicken nugget. Oh no! Ah!
Habulin ka yan!
<laughs> Uy, nag-kiss sila. <laughs>
<laughs> Oh.
Hey, what a pro!
Hey, let's go.
Hi, MMM! <laughs> Eh, ang cute na takbo!
Ah, game.
Ah!
What?
Ah! No!
Lo.
Sumabog ako! Wait, what? Dito pala, guys. Ano ba yan? Nagba-Valentine's yung mga chicken nuggets dito. Ano na? Baka may suwulpot na naman. Ayan. Ano ba yan? Tatlong beses na ako namatay. Uy, ingat dito.
Yan?
Feel ko may butas tong hagdan dito eh. Ayan, o diba? Panis, I'm so pro. Ingat sa pag-akyat, Kel, ha? Uy, level 2 na agad tayo.
Oo.
Panis! Ang dali lang naman pala neto. Wala ba mahirap? Eh, ba't nandyan ka pa?
Ay. Nakalis ka naman.
<laughs> <laughs> Tara.
Go, go.
Ingat dyan, may ano, may butas.
Oh, may butas.
Ayan. Ayun o, level 2 na tayo. Ayun, nagsama tayo. Yay! Uy, ang cute ng crocodile! <laughs> Ayan o!
May crocodile nakaupo.
Crocodile Michael! Ay!
Ay, nawala.
Nag-leave man. Dito ba? Uy, nasa may para temple tayo ah. <gasps> Uy, ibang entity. Hala, ang creepy naman!
Uy, iba siya. Hala, ano ba ito, uy?
Hala, ang creepy!
Kala ko ba nugget?
Hindi ko din alam. Akala ko nuggets lang din. Ako, saan tayo pupunta nito?
Oh, 1, 2, 3, takbo! Dito, dito, talon, talon!
Ah! Oh no, ikaw man yung inahabol nila.
Dito, dito.
Ah!
Talon, dito, dito, dito.
Uy! Nakapatong ako sa ulo. Inapakan ko yung ulo nila. Ayun! Naka-escape tayo dun. Panis. Ang creepy naman nila tignan. Ah!
Ah! Ah!
Dito! Oh no, may namatay. Oh no. Ayan, safe ako dito. San ka?
Oh, no, no.
Dito, sa may, ano, color black na. <laughs> Ayan. Uy, wala! Talon ka dito ha, kasi gumagalaw kasi siya ng platform. Ayan! Very good. Tapos dito.
Go, go, go.
Oh no, ang creepy naman nito. Ang liliit ng mga space.
Wala, dito sila.
Ano? Ah!
Ulit!
Ang liit ng space! <gasps> Oh no, meron din dun. Ayan. Oh no, Michael, ingat!
Takbo lang! Takbo lang!
Ayun. Ito, meron din. Ang creepy naman ng bacon na to. Oh, ang creepy!
Go, kaya yan, kaya yan. Ah!
<laughs>
Kala ko, ano? Oh, daanan.
Ah! Ayun.
Ah!
Ah! <laughs> Anyari? Ayun, natapos din sa wakas.
Nice.
Nang-uuto yung mga arrow. Ano ba to? Napupuno ng jump scare yung game? Hulululu. Oh no! Michael, sa'yo daan!
Ah! Takbo, takbo ulit!
Ah! Dito. Ayan. Ayan na, may arrow dito. Uy, nawala yung tunog. Uy, checkpoint! Ayan, nandito ulit.
Ay, parkour, parkour.
Talon! Uy, di ko... Ula! Lumilipat siya!
Hello, hello, lumilipat. Hello, no.
Ay, nahulog ka! Balik, gumagalaw sila. Ayun. Eh, hello po. Ba't siya nandyan? Nakakulong. Nakakulong lang dito yung isang ulo ng bacon. Ang creepy naman! Ewan ko, ang creepy na talaga tingnan.
Pangit tignan.
Kaya nga eh, akala ko chicken nuggets lang yung mga habol sa atin. Madami pala sila. Ayan, nasa level 3 na.
Uy, level 3 na.
Panis, ang galing. Game! Ala! Nandito na tayo sa chicken nuggets at may pakpak na siya.
Uy, may butterfly.
<laughs> Ah!
Butterfly, ang cute.
Ang cute!
Cute.
<laughs> Ayan, hindi na creepy dito.
Nuggets may...
Cute na.
Wala, dead end.
Oh no, dead end. Okay, try not to die tayo ngayon sa level 3.
Try not.
Oh no! Ah!
Higupin ka ng black. Ah!
Ah! Oh no! Nom, nom, nom.
No! Oh, no.
Wala, namatay ako. Yung mga chicken nuggets lang yung nakakapatay sa akin. Ang cute pa nila, butterfly. Butterfly in the stomach. Ala, ang cute umiikot! <laughs> Hey! Ay, hindi na siya umiikot.
Hala!
San ka? Oh no. Namatay ka? No!
Wala, no.
Ayan. Uy, ano, umiikot yung chicken nuggets. Ang cute. Eh, girl! Ah! Ang sama ng bacon! Namatay ako! Pinalapit niya sa akin yung butterfly na ano, chicken nugget. Ayan, gaga. Ayan, nasa likod mo ako, Kel. Dito yung daan. Ay, wait, di pala.
Ah!
Namatay ka? Ah!
Dead!
<laughs> Ba't kumanta? Hala! <laughs> Wait, saan mo nakuha yan?
Sa coins.
Ah, dito. Okay. Eh!
Pera na tayo, pera.
Eh!
Let's go.
Eh, naging chicken nuggets na kami.
Makakalipad na tayo.
Uy, di naman tayo nakalipad eh. Ano tayo, crow? Tapos, butterfly yung chicken nugget. Magkalaban. Para tayo tuloy ipis dito. Uy, dito ba?
Dead!
Mali pala.
Dead end!
Ah! Ayan din. <laughs> Ayan o, umiikot na butterfly.
Hanapin na tayo.
Saan yung daan dito?
Wala, dead end!
Mali! Hindi yan dyan yung daan. Dyan pa naman ako pumunta kanina.
Wala na, meron dito siya, dito siya.
Pwede mo naman apakan yung ulo nila eh. Dito ba?
What?
Saan ba talaga yung daanan dito? Wait, what? Baka dito sa kandila. Charot lang. Wait, saan yung totoong daanan?
Ah, dito sa kabila.
La guys, ayan, nahanap na ni Michael. Hinabol siya ng butterfly na chicken nugget. Yo, nanggaling ko umilaw. Ala, wrong way!
Mali, mali, mali.
Ayan, dito ba?
This way.
<laughs> This way.
Wait. Ah!
Eh! Uy, checkpoint!
Point, checkpoint!
Ayun, muntikan ka dun ah. Dito, dito. Ah! Buti nga, nag-checkpoint ako.
La, spawn, dito na checkpoint.
Ala, nawala na yung ulo ko!
La, nawala!
No! Dito ba? Hindi naman dyan yung daanan eh.
Ito. <laughs> Wala na rin.
<laughs> Namali ka ng ano. Wala na, wala na din yung ulo mo. Hindi na tayo ipis. Uy, dead end.
Kasi doon eh.
<laughs> Hindi ka naman nagsabi.
Ah! Ay, puta.
Uy, namatay ka. Ah!
Ah, dalawa.
Chicken nuggets go away. Ipiprito kita.
Ah!
Anong klase chicken nuggets to?
La!
Jollibee or McDo?
Dead end!
Dead end ba? Wait, what?
Ay, to.
No! Parang bumalik lang ako, Michael!
Nahanap ko na.
Oh no, ako hindi pa.
Balik ka doon sa spawn.
Sa spawn?
Yung sa...
Wait, papahatid sa lang ako.
Tata, na.
Ang dami natin dito ah. Wait, sunod ako sa'yo.
1, 2.
Dito? Oh no! Ah, nandito pala. Parang natakpan. Ang galing. Ala, nandito tayo ulit. Ayun oh, paakyat. Ah! Ayun!
Ah!
Ah! <laughs> What? <laughs> May ano? Ah! No! May shield naman ako ah! Ang duga! Ayun, hide! Tapos takbo!
Nasa taas.
Tago ulit! Yo, let's go! Yay! Uy, level 4 na!
Ayun! Uy, hala, madilim ata dito, Michael. Hala, nandito na naman tayo sa ano.
Uy, may ilaw tayo.
Kaya nga eh. Ito na naman yung nakakatakot.
Tara, tara, tara.
Ah! Laki ng ulo niya! Okay, dito parkour.
Ito, may
Eh, di mo kami maano. Parkour ano kami? Parkour gods.
Parkour Master.
Yes. Master and God. Dito, dito. Uy, may maliliit na naman na ano. Ah! <laughs> Namatay si Michael! Bali pala doon. Dapat talaga sumisilip tayo eh. Hindi dyan. Dito yung daanan. Wala. Safe. Ano ba yan? Ang sikip dito? Ayun, may nakikita ko ulo dun.
Dito may ano dito.
Dito ba yung daan? Ayun, sumasama lang yung babae sa atin eh. Ah!
Ano to?
Oh no, nadats ako! Ano ang creepy naman dito?
Spawn point.
Ayan. Na-shock ako, na-shock. Shockity shock shock. Ayun. Ayan, may ano na naman dito. Dito daw yung daan. Parang nagkakaroon ako ng trust issue dito ah. Saan ka? Nawawala si Michael, guys.
Ha?
Andito na.
Dito sa spawn point.
Wait, what? Nandito na ako sa ano. Ayan. Ali, takbo dito, dito, dito. Tapos, may ulo doon. Kaya pasok tayo dito. And then, silip muna tayo. Syempre, baka may ulo dyan bigla eh. Safe naman. Baka dyan meron. Ano ba yan? Ang sisikip talaga dito.
Ito, meron.
Dyan meron. Saan yung daan? Ay, ano, may spawn point. Ay, ang galing natin ah. Ay, parkour again. Ang basic naman na ito.
Okay.
Oh.
Ah.
Muntikan ka makiss dun. Wait, dito ata. Dito, dito nga. Uy, may elevator dun oh. Ah, natapos na natin! Let's go!
Let's go!
Yay! So, kung gusto nyo pa ng ganitong klaseng video, ay click nyo lang yung video sa screen nyo.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe.
Yes, tama! And maraming maraming salamat nga pala sa panonood. At kita ulit tayo sa susunod na video ah. And by the way, thank you dahil umabot ka sa dulo ng video!
Paalam guys!
Paalam, guys! Ah!
Bye-bye!
Ang ingay ni Wetsky!
Bye-bye!
Ayun.
Bye-bye!